Dito, lapit dito, zombie. Langoy. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Biro lang ito eh. Meron din palang archer dun. May namamana. Everyone, welcome back to ChillTvPH, and today, maglalakad-lakad tayo sa labas at titingin tayo kung saan magandang magtayo ng bahay. Yan, iwan ko muna dito yung minahan natin. Then, tingin tayo kung saan magandang magtayo ng bahay. Tingin ko mas maganda dun malapit sa tubig eh. So, gamitin natin ang ating bangka. Actually, meron ditong... Oh, teka, ano yun? <laughs> Nakatakot yun ah. Merong kulay itim na tao dun. Actually, itong tower na to, ginawa namin yan ni Ate Jem para hindi kami maligaw dito pag nagbabangka kami. So, ito yung palatandaan na andito na tayo malapit sa ating minahan. So, yan. Dyan lang yan. Tayo magbabangka muna. I-appreciate natin ang ganda ng paligid. Saan maganda magtayo ng bahay? Okay na kaya dito banda? Ano to? Uy, ang cute. Pawikan. Hey bro. <laughs> Hanap kaya tayo ng isa pa niyan. Tapos paramihin natin. Pwede bang ikulong to dito? Ikulong muna natin. Dun, dun. <laughs> Hala, teka. <laughs> Paano ka nakaangkas dyan? <laughs> Teka, wag dito, buddy. Dito ka lang sa ilalim. Dito, dito, dito. Hello. Anong ginagawa mo dyan? Ano, ikaw na yung bangka? <laughs> Sumakay sa bangka. Uy. <laughs> Sama ka sa akin. <laughs> Galing mo ah. Sige, sama ka na lang sa akin. Ito pala, ang dami pala nila dito. Ito, andito na yung mga tropa mo. Pero syempre, since ikaw yung pinakauna kong pagong na nakita, ikikip kita. <laughs> Hindi ako basta manghuhuli sa mga yan. Siguro isa lang, ipapares ko sa'yo. Balik mo na kita doon. Kulit talaga nito. Nakasakay sa bangka. Pero paano natin to i-unload? Ha, teka. Sige, ganito na lang. Gawa tayo dito ng bahay malapit sa pang sa pampang or dito malapit sa dagat. Then, ay, sorry, <laughs> mamatay ka. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Yan. So, dito na lang siguro. Tapos, iiwan natin tong pagong. And then, teka, buhay ka pa ba?
<laughs> Yan. So, iwan natin tong pagong, tas kukuha pa tayo ng isa pang pagong doon. And then, ibibreed natin sila, no? Or siguro kumuha na lang tayo ng mga pagong doon. Hmm. Ano ba magandang gawin? Ayoko kasing maihalo siya dun sa ibang pagong, tapos hindi ko na alam kung sino siya dun sa mga yon. Siguro, lagyan natin siya ng ano, name tag na, name tag. Pwede lagyan ng name tag to, di ba? So, iwan ko muna siya dito. Yan. Dito ka muna. And ano bang ipapangalan ko sa kanya? <laughs> Bigyan, bigyan nyo nga ako ng pangalan, guys. Ano pa pwede nating ipangalan dito sa pagong na to? Yan. Op, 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 teka. <laughs> Milig sa bangka yung pagong na to. Since gusto mo dyan sa bangka na yan, gagawa na lang ako ng bagong bangka. Then, iwan na kita dyan. Dyan ka na lang. Ayusin natin yung area. Op. Sorry. Ito, pwede na siguro to. Kaso nga lang, ang problema natin, gabi na. <laughs> And alam naman natin, since gabi na, madami ditong mga pwedeng lumabas dahil nasa hard mode tayo. Pero okay lang yun. Mukha namang tahimik pa. Ay, ayun. May gagamba dun. Kita nyo ba ang nakikita ko? Merong gagamba at syempre iwasan natin yan. Dito lang muna tayo. Hmm. Pwede natin gawin. Teka, since pagong ka and kailangan mo ng tubig, di ba? Lagyan na lang natin muna ng tubig si tropa. Yan. Kunin na lang natin yung bangka natin. Bibigyan na lang ito ng bangka dyan pagbalik ko. Wait lang. Lagyan natin to ng torch dito siguro. Yan. Then, torch pa ulit. Para may palatandaan siya. So, meron na siyang palatandaan dyan. And babalikan na lang natin siya. Need lang natin lumayo muna dito dahil may nakikita ako doon banda na naglalakad. And medyo nakakatakot na. Siyempre, gabi na. Pero masaya rin mag-explore pag gabi, di ba? So, try natin mag-explore pa rin kahit gabi. Ating bangka. Uy, teka, teka, teka. Tayo dito. At tayo sasakay sa ating bangka. Yan. Hmm. May zombie dun, ah. Nakita nyo ba? Dito, lapit dito, zombie. Dito, langoy. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Biro lang ito eh. Meron din palang archer dun. May namamana. Saan na sila? Dalawa sila eh. Oh, teka, hinabol tayo ng ano, namamana. Pwede ka bang sagasaan to? Lumalangoy, teka. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Balik na tayo. Nibiro ko lang kayo eh. May mga zombie, may mga namamana.
Hindi, kailangan natin mag-survive dito. Maglakbay tayo habang gabi. So, siguro doon na lang sa area na yun, no? Kung nasan yung pagong na nakilala natin or nakita natin. Doon na lang ako magsiset ng bahay para malapit din siya sa ilog. And marami ring sand dito na pwede nating pagkuhanan ng panggawa ng window or mga glass. Plano kasing gumawa ng ano eh, ng aquarium siguro sa loob ng bahay. Tapos lagyan natin isda. Di ba? Para pagpasok mo ng bahay, may aquarium. O kaya siguro gawin natin parang ano, parang underwater yung loob ng bahay, no? Magugulat ka na lang yung labas. Parang normal lang na bahay, tapos pagpasok mo sa loob, parang underwater, maraming mga aquarium or mga isda-isda sa loob. Ayun, parang chill lang tayo, di ba? Chill T V. So, marami aquarium. So, pag nakakita ko ng aquarium kasi, parang chill lang sa pakiramdam. Ayun, kayo ba guys? Dito lang tayo namamangka at tinitingnan ng mga kalaban sa paligid. Ayun, may mga, may mga kalaban dun banda. May nakita akong creeper. Ayun, may creeper. Then, doon banda, merong zombie. Wait, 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 wait. May puma-, pumapa. <laughs> Teka. <laughs> Hinabol pala ako nung namamana kanina. Wait, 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 wait. Kain muna tayo. Teka, may zombie ulit. Hindi pala safe doon. Kailangan natin umalis. Kailangan ko makakain. Tuma na tayo. Ayan, yan, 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 yan. Nakaano na tayo, nakakain na tayo. At malapit na mag-umaga, nakikita nyo naman guys. So, konti na lang magsusurvive na tayo dito sa gabi. At makakain na rin tayo. Oh, parang maganda rin yung place na to, no? Ano kaya? Dito na lang tayo maglagi. Or dito na lang tayo magtayo. Hindi, parang mas maganda dun sa place kanina eh. May zombie oh. Mag-uumaga na. Ayun nga guys, sabi ko sa last video natin, magtatayo na tayo ng bahay. Pero hindi pa ako kasi nakahanap ng magandang location. So dito na lang siguro. And since kulang pa ang ating mga kagamitan, uh, siguro magpa-farm muna ako offline or off-cam. Then pagka natapos na ako na mag-farm, siguro dito ko na itatayo ang ating, dito ko na itatayo ang ating bahay. Yun guys, balik muna tayo sa ating minahan at kukuha muna tayo ng mga materials para sa panggawa natin ng bahay. Uy, may dolphin! Angas! Tama lang yung location na napili natin. Makakita tayo ng mga iba't ibang isda. May dolphin, may mga pusit, may mga pawikan dito. Yan, the best spot siguro to. Okay, so babalikan ko na yung ating minahan and tutuloy ko na yung pagmimina ng mga items para sa paggawa natin ng bahay. Okay, so sa ngayon guys, yun lang muna siguro. And see you next video. Goodbye! Paalam!